Kuya!
Ano?
May challenge ako sa'yo.
Madadaya na may challenge mo. Ikaw lang nakakagawa eh.
<laughs> Nakita mo yan, apat na tuldok na yan.
Ah, ano gagawin ko dyan?
Kailangan mo i-connect yan ng three lines.
Three lines, i-connect.
Ah.
Oh, tapos pagka nagawa ko, anong mangyayari?
Bibigay ko sa'yo itong 1K.
1K namin yan eh.
Kaya nga.
<laughs> Ayan yung panalo mo. O, sige. Tatlong guhit. Tatry ko to. Ah, sige.
Oh, wala ulit libreng try.
Kadaya. Magkano isang try?
100.
You serious?
100. Ah, sige. 100. May 100 ako dito. Bayad, oh.
Ay.
Bayad. Madali lang. I-connect ko lang yung apat na to. Ha?
Oo.
Oh, madali, oh. 1, 2, 3. Oh, connect.
Oh, bawal yan. Dapat may walang butas.
Eh na, oh. Nakakonect siya, guys. Ano
Walang butas. Dapat walang butas.
Hindi, mali yan.
Ayun, oh, mali.
Oh, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Hindi, dyan na lang yan. Dyan na lang yan, ha. Gawa na lang ako ng iba pa dito. Madaya to, ah. Ito, ah.
Sulatan mo pa yata ako eh.
Sulatan ka ba, be? Paano magko-connect naman, ah? Oh. Oh. 1, 2, 3. Oh.
Ah, may butas, may butas.
Anong butas?
Butas sa'yo. 1, 2, 3, butas.
Di, mali na naman.
Oh, mali.
Paano to? Isa pa, last, last try. Pang 300 ko na yun, ah.
Kuha pa ako paper. May paper ba ba?
Ito na lang. Ito, alam ko na. Pang 300 ko na yun. Okay lang. Pag nanalo ko dito, guys, panalo pa ako ng 700. <laughs> Panalo pa ako ng 700. 3 line. Oh, sige, 3 line. Oh. 3 line. 1, 2, 3. Pwede yun ah. Ganun lang kaya gawin ko. Sige, 3 line ah. 3 line. 3 line. 1, 2, 3. Oh.
Bawal yan!
Walang butas.
Straight! Straight!
Di mo naman sinabi.
Straight! Isa ka mahina nila lang.
Oh, sige, ikaw nga, pag iyon, di mo nagawa, balik mo yung pera ko ha. Apat na tuldok. 1, 2, 3, 4. Oh, sige. Tingnan natin kung gagawa mo.
Easy. Easy lang yan ha.
Ito pang guhit mo, yung pula.
Ay, pula.
Oh, sige.
Pula.
Pakita mo kung sino ka.
Oh, guys, first, i-ano mo yan straight.
Oh. Oh, lagpas! Pwede pala ilagpas.
Tapos, eto.
Oh.
Tapos, Walang butas. Ayan o.
There's a little something for you if you little
1,000, 1,000, 1,100, 1,200, 1,300. Easy money.
Watch my 9 millimeter go bang.